Upang mabantayan ang seguridad at kaayusan ng bawat individual na pumapasok sa loob ng Office of the Regional Governor o O R G Compound, narito ang ilan sa mga patakaran ay pinapatupad ng Intelligence Security and Services o I S S ng A R M M. Pag-inspeksyon sa mga bags bago pumasok sa O R G. Dress code kung saan bawal ang mga nakashorts at sando. Speed limit na twenty kilometers per hour at no parking sa mga right lane ng kalsada. Maliban sa regular na mga patakarang ito, tungkulin din ng I S S na bigyan ng seguridad ang mga opisyales, panauhin at mga kalahok sa anumang mga aktibidades na ginaganap sa O R G. Sa kasalukuyan, puspusan pa rin ang pagpaplano ginagawa ng I S S upang mas lalo pang mapaigting ang mga paraan upang maiwasan ang anumang problema sa loob ng O R G compound at maihatid sa mamamayan ng A R M M ang serbisyong pangkaligtasan. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working A R M M Government.